Marami ring nagkomento matapos ang unang video natin tungkol sa JIL, lalo na yung nagsabi, "Basta may nagtitipon, church na agad." Mahalagang pag-usapan ito dahil may malalim na kahulugan sa Biblia ang salitang simbahan. Sa Bagong Tipan, ang eklesia ay hindi basta grupo lang. Ito ang mga taong tinawag ni Kristo, nagtitipon sa pananampalataya, nakikinig sa salita, at naglilingkod sa kapwa. Hindi ito social gathering, hindi meeting, at hindi simpleng pagtitipon lang. Ang simbahan ay pamayanan na pinagbubuklod ng iisang pananampalataya at misyon. Kapag nagtitipon tayo sa ngalan ni Kristo, may pagsamba, pag-aaral at paglilingkod, doon nagiging buhay ang tunay na diwa ng simbahan. Kaya't hindi lahat ng pagtitipon ay church. Pero ang nagkakaisang bayan ng Diyos, iyon ang tunay na eklesia. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod.